Dun sa mga na-offend, kasi nakikita ko minsan may na-offend dito, bakit daw napupunta yung discussion sa personal, no? Actually, pag binabanggit ko yung pangit, if you know me, pag sinasabi akong pangit yung ibang mga nagbabalandra ng kanilang yaman, I'm being sarcastic. Malalim po yung pinanggagalingan nun. Hindi ko po iniinsulto lang yung kanilang itsura. Ang lalim po ng pinaghuhugutan ko dahil napakapangit po ng paraan kung saan nila apparently or supposedly nakuha yung kanilang yaman. 'Di ba? So talagang I go to that extent to show my outrage. Pero malalim po yung pinanggagalingan nun. Hindi ako simple nang lalait lang ng itsura. 'Di ba? So huwag niyo pong isipin na yun po yung puntong tinatahak ko, yung tinutumbok ko. Ayan. Kasi itong mga talagang nagpo-flaunt ng kanilang wealth at galing sa nakaw yung kanilang wealth. Tapos stone deaf sila dun sa hinaing ng mga kababayan natin. Tapos pinagtatanggol pa yung kanilang mga sarili. Tapos nakikita natin yung mga imahe ng mga napipinsala, nababaha. Tapos habang sila pinangangalandakan yung kanilang yaman. I find it very, very ugly and distasteful. Kaya ganun na lang yung hirit ko. Hindi ko lang basta nilalait yung kanilang appearance or something, no? Yun po yung lalim ng pinaghuhugutan ko. Kasi nakakagigil naman talaga. Ayan. Kaya nga maganda nagigising na po yung mga kababayan natin dito, no? Let's not normalize this. Itong mga ganitong behavior. Kasi tulad na sinasabi ko before, buti nga nagkakaroon na ng ganitong outreach eh. Eto, subukan nyo, no? Ito yung isang test kung talagang nagbabago na po tayo ng pagtingin sa mga issue na ito. Pag kayo nakakita ng isang politiko may bahid ng corruption, isang corrupt na politiko, tapos alam niyo, kunwari isang kamag-anak niya corrupt, pero sikat, tapos nakita niyo sa mall, pag instinct niyo pa rin magpa-picture, may problema pa rin sa inyo. Pero kung iba na yung tingin niyo sa kanila at hinding-hindi niyo gugusting ma-associate yung sarili niyo dun sa taong yon, most likely nagising na kayo. 'Di ba? Yun yun, isang pamantayan yun. Tapos ito pangalawa, no? Dahil pinag-uusapan natin dito massive corruption. Ito lagi ko pong challenge ito sa mga nakakausap ko patungkol po sa issue ng corruption. Madali po kasi magkondena ng issue ng corruption unless or until Tayo mismo napunta dun sa sitwasyon kung saan pwede tayong makinabang sa isang corrupt na practice. Example, galit na galit tayo sa mga contractors. Dapat talaga, no? Ito, don't get me wrong, no? Dapat i-prosecute, ikulong, at parusahan yung mga magnanakaw na yan. Pati yung mga nasa DPWH, pati yung mga kongresista, pati yung mga senador na baka merong kinalaman dito, di ba? Dapat lahat yan makulong, maparusahan. Okay? Pero sana, isang punto na huwag natin kalilimutan. In doing so, in demanding justice and accountability, tayo in our own little way, let us make sure that we would not also engage in corrupt practices, whether big or small. Sa school, sa pamilya, sa local government, di ba? Kasi minsan baka galit tayo sa corruption, pero pag napunta tayo sa ganun sitwasyon, uy, ang sarap pala talaga mag-DPWH. Kalilimutan na natin yung ating mga prinsipyo, yung mga values na pinanindigan natin, 'di ba? Kung ganon, hindi matatapos po itong cycle of corruption dahil nakokondena natin yung problema dahil wala tayo doon. Hindi pa tayo nakikinabang. Pero kung sakaling tayo napunta ron, ba, okay din pala, no? Yun lang po. Isa pong paalala yan. Ayan. Yan, pati sa mga ano, no? Totoo yan, 'di ba? Very, very important po yung ano natin, yung sarili natin. Ganun din naman, 'di ba? Kaya nga sinasabi ko rin sa tama na, masyado na, baka sabihin niyo nagpo-pontificate na, no? Ilan po, no? Tsaka lalo pag nakita ninyo yung ano, yung scale or yung gravity nitong corruption na pinag-uusapan natin dito, talaga nakakalula, nakapanlulumo. And dapat lang, kulang pa nga tong outreach natin bilang ano eh, bilang mamamayan, di ba? Dito sa tindi ng pagnanakaw na nakikita natin over the years.